Gandang gabi po sa inyo, senior citizens, sa followers, viewer. Huwag po kayo magbibigla, baka akala nyo si Coco Martin ang kaharap nyo. Hindi po si Coco Martin. Ito po si Coco Martin Marfil. Ako nga po pala si Dolpidol, vlogger Dolpidol. Kaya po ako nakaporma ganito kasi po may pupunta, may pupunta po ako. Ganito po talaga ako pag nag pagpapalis ng bahay, medyo nakaporma po ng konti. May pupuntahan po ako ano, may namatay pong aking ano. Ako nga po pala, gusto ko pakilala sa inyo yung tunay kong pagkatao. Ako si Pedro Oy po, Pedro Valenzuela Oy, taga Bilibiran, Binangonan, Rizal. Ah, may anim na anak, kasal po ako sa asawa ko. May anim na anak, walo apo. Ah, may bunso po akong na ano, grade ten. Kaya lang po, iniwalayan po ako ng asawa ko eh. Napakasakit po palang hiwalayan kayo ng asawa. Tsaka paghiwalay po naman namin illegal eh. Pero napakasakit po kahit legal. Siguro po nagsawa na sa akin. Siguro <laughs> akala nyo natutuwa po ako sa pagkahiwalay namin ng asawa. Hindi po, napakasakit. Pero totoo po, hindi naman po ako iniwala ng asawa ko na nagloko. Katunayan po, nagpirma, ako na lang po pumirma, ako mag-isa. Dahil illegal naman po kami paghiwalay eh. Kaya lang nung ako pumirma, nasa hospital po, namatay sa hospital. <laughs> Kaya po sinabi ko ako iniwanan. Hindi naman po nagloko asawa ko. Namatay po sa sakit, sa diabetes. Ngayon po ako mag-isang taon na mahigit na walang asawa. Na ito, kaya po ako napaglilibang ng pagbablogger. Dinadaan ko na lang po sa pagbablog. Hmm. Natatawa na nga lang po kami sa lalo po kumakanta. Yan. Yan. Pupunta po ako sa Taytay ngayon, kaya ako'y nakagbihis na ligo. Iniwanan ko muna yung gagawin ko yun. Nakikita nyo pagka ano, parang napakadun ano ko po. Ngayon po, naka, medyo nakaporma po ako ngayon. Pero hindi po ako magsusot ng jacket <laughs> kasi maaraw naman eh. Suot lang ako kasi gusto nung picture taking lang ako mag-isa. Parang TikTok. Mm. Um, para makilala nyo ako ng ano, na medyo nakaayos. Lagi nyo ako nakakita, puro naka ano lang ako eh. Mga naka pantrabaho. Ito, ganito po ang ayos ko talaga pag ako'y ano na. Hmm. Hindi na po madusing. Marumi na. <laughs> Yan po.
Masarap na mayroon po ang walang asawa. Wala, wala man lang mapaganon yung may gusto kang sabihin, may problema ka, may nararamdaman, hindi po masabi. Hindi nyo, hindi naman masabi sa anak, nakakahiya po. Kaya ako ito, dinadaan ko na lang po sa pag ano, pagbablog. Lahat ng para ginagawa ko para malimutan ko po asawa ko, pero pagdating po ng natigil, bumabalik din po. Kaya kahirap din po nga. Hmm. Kaya po, papasalamat ako sa inyo lahat. Dahil po sa inyo, nalilimutan ko yung problema ko. Sa totoo po, hindi pa ako nagkukunwari. Dahil sa inyo. Laking bagay po yung nagawa ninyo sa akin, tulong. Hindi mo po ninyo natulungan sa financial, ano, yung itong ginagawa niyo, ako'y ma, ano ninyo, masiran, ma-comment. Napakalaking bagay po sa akin. Natutuwa po ako. <laughs> Mainit na. Maya maya po alis ako pagdating ng anak ko. Mga alas singko. Salamat.